Alam mo ba? Tuwing tayo ay pumupunta sa simbahan, nakaabang na rin ang mga nagtitinda ng sampaguita. Maliban sa ito'y simbolo ng kadakilaan, ito rin ang pambansang bulaklak sa Pilipinas. Pero sinong mag-aakala na ang pambansang bulaklak na ito ay hindi pala sa Pilipinas nagmula? Ang sampaguita o Jasminum sambac ay orihinal na nagmula sa India at Arabian Peninsula at dinala lamang dito sa Pilipinas noong panahon ng kolonisasyon ng Espanya. Sa paglipas ng panahon, ang bulaklak na ito ay tinanggap ng mga Pilipino at naging bahagi na ng ating kultura at pananampalataya. February one, nineteen thirty-four, nang ideklara ito bilang pambansang bulaklak ni American Governor General Frank Murphy sa bisa ng Proclamation Number six five two. Bagamat ito ay exotic sa Pilipinas, naging kapansin-pansin ang abilidad ng halamang ito na lumago sa tropikal na klima ng bansa. Dahil dito, lalong dumami ang nagtatanim nito sa mga bahay, simbahan at paligid ng mga pampublikong lugar dahil sa halimuyak nitong taglay. Maliban sa pangrelihiyosong gamit nito, ang sampaguita rin ay ginagamit sa mga mahalagang seremonya gaya ng graduation, pagpupugay sa mga bayani at sa pagbibigay parangal sa mga panauhing pandangal. Hindi lamang ito bulaklak, ito ay simbolo ng paggalang at pagmamahal. Sa kabila ng hindi nito pagiging native, walang dudang ang sampaguita ay isa sa pinakakilalang halaman sa bansang Pilipinas. Tulad ng sampaguita, ang diwa ng Pilipino ay maaaring manggaling sa iba't ibang lugar, pero ang puso nito ay nananatili sa bawat mamamayan. Ngayon, alam mo na!